Kulang na kami ng isa mga vabe. Aalis na yung kuya ko. Ingat kuya. See you soon. Kumain din ako sa fine dining restaurant mga vabe. First time to ni Beautification.
Hi! Ganyan ka ba talaga katangkad?
Hi mga vabe! Today naaalis yung panganay kong kuya. Mag-a-abroad ulit siya mga vabe. Ihahatid naming lahat ang kuya mga vabe. Mabuti na lang at nakapag-vlog kaming magkakapatid bago siya umalis. Kasi siya yung pinakang pinilit ko na magsuot ng duster mga vabe. Sabi ko, malapit ka naman na umalis. Mag-vlog na tayo, magsuot ka na ng duster. Pagbigyan mo na si Beautification. <laughs> Nung una ayaw niya kasi lolokohin daw siya ng mga tropa niya. Sabi ko, bibigyan na lang kita ng pera kuya. Napapayag ko siya mga vabe. Tapos after namin mag-video ng nakaduster, hindi ko siya binigyan ng pera. <laughs> Ang tawag doon ay nauto ng bunso ang panganay. <laughs> Favorite pala ako ng mama kasi solo akong babae. Dito lang sa bus station papunta ng Maynila namin ihahatid ang aking kuya. Kasi ayaw niya na magpahatid sa airport. Nakakasad talaga yung mga gantong abroad-abroad na ganito, no? Wala eh, kailangan kumayod para sa family. Sa pagkakaalam ko, eight months yata ulit siya sa barko tapos uuwi na ulit. Yeah! May palaro ako sa inyo mga vabe. Magbigay ng mga lugar na nakakaiyak. Magbibigay ako ng example. Um, airport, nakakaiyak ang airport. Kayo naman mga vabe, magbigay ng mga lugar na nakakaiyak. Let's go! See you soon, kuya. Para sa pamilya, laban. Ingat ka sa mga biyahe mo at palaging magpe-pray. Ngayong gabi naman ay kakain tayo sa fine dining restaurant.
Stepped on, he's so tall. <laughs> Giant.
Naloka si Miss Judy Ann Santos sa height ni Beautification, mga vape. Tiningnan niya ako mula ulo mukhang paa.
Hi! Ganyan ka ba talaga katangkad?
Thank you for your time.
Thank you po, hello.
Hi! <laughs>
My God, mga vabe, this is my first time na kumain sa fine dining restaurant.
Kasama
Kasama ko ang aking cutie mom. Alam nyo ba mga vabe, ang expected ko sa mga fine dining restaurant, yung pangmayaman na kainan, tapos order ka ng mga pagkain, pero pangmayaman yung style ng pagkain.
yung
Alam mo yun?
just
Diyos ko, hindi pala. Ang fine dining restaurant pala, isa-isang sinaserve yung pagkain from appetizer hanggang sa mag-meal na, hanggang sa mapunta na sa dessert. My God! Nahihiya talaga akong gumalaw mga vabe kasi feeling ko mali lahat yung ginagawa ko. Tapos kinain ko pa yung pipino na yan. Hindi pala dapat kinakain yan o kinakain. Hindi ko alam. Ganun pala yun, kada isang pagkain, i-explain kung ano yung paano ginawa, yung mga ganong eksena.
Kahit
Kahit gutom ako, okay lang. Kasi ang ganda naman nung nag-e-explain eh, si Miss Jody Santa Maria. Ay, Judy Ann Santos pala. Mali! Kasama ko din ang naka ko.
kakain
Kain kami ng pangmayaman na pagkain.
Diyos
Diyos ko, naninibago ako sa ganitong kainan, mga vabe. Pangparisan lang kasi si Beautification. Tingnan niyo ako mga vabe. Tinitingnan ko yung paligid ko. Kung paano nila kinakain yung pagkain kasi baka mali ako ng gawin.
ko
<laughs> Sobrang conscious ko talaga sa mga galaw ko mga vabe.
him kasi
Kasi kahit maganda yung mukha ko, hindi ako sanay kumain sa mga ganitong pangmayayaman mga vabe. Ang kukit na mga pagkain, mga vabe. <laughs> Pero in fairness, ha, ang sasarap. Kahit yung iba, bago sa panlasa ni Beautiful, masarap siya mga vabe.
masarap
Sulit yung first time ko here.
kinain
Kinain ko ngayong kawayan dyan, akala ko edible siya, hindi pala. Napahiya na naman si Beautification. Ayan, dessert na si Beautification! Mga vabe, try nyo din kumain dito sa Angry Adobo. Dito to sa Alabang eh. Ang saya kumain dito. <laughs>